Ayan mo guys, kukulay na ako.
Kulay.
Alis ka dyan.
Be.
Kunin mo nga, be. Matalsikan siya. Tingnan natin ang resulta kung maganda.
Wow, ang ganda. Wow! Wow! Oh, akala ko ayaw mo. Di ba ayaw mo? Di ba ayaw mo? Ayaw. Sabi mo ka na ayaw. Sabi mo may
Itim daw to eh. Itim na to eh. Guys, itim na yan.
Kaya dito ko.
Kaya puti ng buhok ko. Maganda na malalaman natin yung magandang resulta. May itim siya. May halong itim. Parang shampoo lang daw to eh.
Alis diyan ka, matalsikan ka.
Hindi daw dumidikit sa anit. Kunin mo sa supe.
Matalsikan ka.
Supe.
Yay!
Matalsikan ka sa mata.
Ang tinama di, oh. Halika. Ayan.
Wow! Yummy! Wow, yummy!
Ayan guys, nag-iitim na. 15 to 20 minutes. Malalaman natin mamaya resulta kung ano.
Ajay, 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 Ajay.
Look! Look! Look, dito! Look, lion!
Ano to?
Yan, ganyan kulay.
Kita yan.
Kita!
Pag nahalo na sa ganyang kulay.
Ito. Overload. Wow! Tapos,
Hindi kumakapit sa anit.
Kaya guys, hindi siya magpaparo. Kaya guys, bumili na lang kayo ng
Parang shampoo lang siya eh.
Pwede rin to sa mga rebonded.
May iba-ibang kulay yan eh.
May brown, may coffee, may wine color. Wine, tsaka coffee. Coffee color.
Pag kulang na, dagdagan.
Yan, pwede ito sa mga rebonded. Malambot. After ng 10 minutes, 10 minutes ba o 15? Banlawan.